Neutral mo na shift, ma'am. I-shift mo pa third gear.
Okey.
Third gear. Tutulak lang. Ayan. Hindi siya pumasok. Kasi nga, anong nangyari kanina, ma'am, nung pinapasok mo siya, pa first gear, pag ganong speed, halos di talaga siya papasok, ma'am, no?
Oo.
Kaya ibig sabihin, mali po yung pag-change mo ng gear, no?
Okey.
Yon. Ngayon naman, itatry natin kung kakayanin na ba ni ma'am yung mga pinag-aralan namin kanina, no? Ang gamit pala namin ngayon is yung kotse nila na adventure na model na 2011 model, no? Try natin kung kakayanin na ba niyang mag-shift, kung mamamatayan pa ba siya, no? Okay guys, samahan niyo ako na i-assess si ma'am, no? Kung kakayanin na ba niya yung mga pinag-aralan namin, kung ma-apply na ba talaga niya nang hindi ako nagsasalita. Okay, tatry natin kung kakayanin na po niya, no? Okay, sige, pasok na tayo. Yan. Okay, ma'am. Game. Try natin kung kakayanin na ba. Kung hindi na mamamatayan, no? Okay, sige, try natin. Okay, good. Go. Okay, nice. Sige, go. Pati mga shifting, tingnan natin kung kaya na. <laughs> Go. Pangarap daw ni ma'am mag-drive. <laughs> Pati yung mga pinag-aralan namin kanina, mga overpower, tamang pag-shift, timing sa pag-shift, no? Yan. Dito kami ngayon sa... Anong lugar to, ma'am?
Sa Lomo?
<laughs> No, no mo. Ah, yes. Good. Kaya na. Kaya na din na mamatayan. First, ilang oras tayo? First 3 hours ba? First 3 hours. <laughs> Halos ngayon lang din si ma'am napag-drive sa mga highways katulad nito. Kaya kayo guys, yung mga manual na sasakyan dyan, kung gusto nyo matuto, mag-PM na kayo sa ako natin.
Ano?
Isipin na sa neutral mo na shift, ma'am. I-shift mo pa third gear.
Okey.
Third gear. Tutulak lang. Ayan. Hindi siya pumasok. Kasi nga, anong nangyari kanina, ma'am, nung pinapasok mo siya, pa first gear, pag ganong speed, halos di talaga siya papasok, ma'am, no?
Oo.
Kaya ibig sabihin, mali po yung pag-change mo ng gear, no?
Okey.
Tama, yes. Di siya basta-basta papasok, ma'am, lalo na yung speed mo is medyo mabilis niya. Kasi di ba, bawat gear selector natin, may kanya-kanya po siyang speed. Okay, good. May time naman na papasok yun, pero mag-engine brake siya. Nice. Okay, sige, try mo mag... sige, go. Go muna. Try ulit natin mag-stop doon sa may kabila. Okay. Sige. Stop ka muna dito, stop. Okay, go. Okay, stop ka, stop. Then, yung shifting mo, ma. Pababa rin. Okay, sige, stop. Okay, stop na, stop. Okay, good, nice. Okay, sige, go.
Nice. There you go. Yan. Okay. Paramdaman. Good. Pasok. Ayos. Medyo bumilis na at nag-overpower na ulit. Shift naman pa. Yan. Di ba kanina halos ayaw niya pumasok kasi nga ang ginawa niyo po is pinipilit niyo po pinapasok sa first gear kasi nga di talaga siya papasok kasi nga speed niyo po is mabilis ngayon. Relax lang, di ba? Okay, nice. Kayang-kaya na. Bukas magpa-parking naman kami ni ma'am. Parking tsaka kung kayanin mag-express, express na. Ayos.
Expressway.
<laughs>
Enroll na kayo, guys. Ganun eh. <laughs>
Okay. Thank you, thank you.
Thank you.